Ang kalusugang pangkaisipan o mental health ng ating mga guro ay isang mahalagang aspeto na dapat bigyang pansin sa pagtatamo ng kalidad na edukasyon, sapagkat ang gurong malusog ang kaisipan ay positibo, masaya at epektibong nakapagtuturo. Para sa ating mga guro, mayroong tatlong hakbang na makatutulong sa ating mental health. Una, pagsasanay at workshop na nakatuon sa health awareness at coping strategies. Ikalawa, suporta mula sa administrasyon, sapagkat mahalaga ang pagkakaroon ng mga polisiya at programa na nakatuon sa health resources tulad ng counseling services at peer support groups. Ikatlo, paglikha ng positibong kapaligiran na nakatutulong sa mga guro na maramdaman ang kanyang seguridad at halaga. Bilang pagtatapos, mahirap maging isang guro, kaya suportahan natin sila sapagkat sa kanila nakasalalay ang pagpapanday sa isipan ng mga kabataang pag-asa ng ating bayan.